So sa isa sa mga house rules natin, lahat kasali, kasali.
Two and one!
Uh, maraming maraming salamat po for conducting this Youth Leaders Assembly. Tiyak na makakatulong po ito para mas mapaigting po ang paglulunsad ng programa para sa ating mga kabataan sa bayan ng San Mateo.
Nung tayo ay uh, mabigyan ng pagkakataon mamuno dito sa ating bayan, ay naisip ko nga ang kahalagahan ng papel na magagampanan ng kabataan. Dahil kayo ang mga susunod na mga pinuno ng ating bayan. Natutuwa rin ako sa inyong enthusiasm na ipinakita sa inyong pagdalo rito. Tungo rin itong uh, mga activities na ito na sa atin pong hinahangad, no, no, sa pag-usad ng ating bayan ay walang maiiwanan, lalong-lalo na ang kabataan.
Alam niyo po, sa wakas, naimbitahan din ang <laughs> National Youth Commission dito sa ano sa San Mateo, Rizal. Ang tagal po naming hinintay ang pagkakataong ito at hindi ko na po talaga palalagpas yung pagkakataong ito na maibahagi sa inyo kung ano man po yung pwedeng maibahagi ng N Y C para makatulong po sa mga gagawin ninyo sa inyong mga lokal, lokalidad. Sangayon sa R A eight zero four four, yan po yung batas na nagtatakda na magkaroon ng National Youth Commission. At dahil dyan, N Y C shall register, help, and facilitate the establishment of youth organization and youth-serving organization. Nagiging bridge ngayon si N Y C para ngayon magkaroon ng link si youth organization sa iba pang mga organization at sa iba pang government institutions.
Make sure that we voice it out. Yun ang strength nyo as a leader. That you know the problem, inaalam nyo mabuti yung kabuuan na problema, sinong kakausapin at paano to solusyonan. Yung mga leaders natin, sila po ay nakikinig. Ang kailangan lang nating gawin ay ipaalam sa kanila kung ano yung nakikita nating problema. Maraming program, maraming programa sa national level ang pwede niyong ihatid sa inyong bayan. At para kung sa bayan ninyo, wag na wag kayong mapapagod na magserbisyo.
Bukod po sa masaya, na-enjoy na po. Marami kami natutunan as, as a youth na magiging uh, future leader ng San Mateo.
Sobrang saya po kasi po may bago po ako nakilala. Ang mensahe ko na lang po sa mga kapwa ko kabataan is um, magpatuloy lang sa goal po.
Honestly, for first time ko pong sumama, sobrang matutreasure ko po itong araw na to. Nag, parang ito po yung magiging foundation ko. Sobrang nakaka-happy po and fulfilling po yung experience this day.